Yung mga estudyante na walang baon, huwag niyo agad-agad isipin na pinapabayaan sila ng magulang nila ha. Alam niyo kung bakit? Kasi minsan baka galing sila sa pamilya na kinakapos araw-araw. Yung tipong bago pumasok, nagdadasal na lang muna na may pambili kahit tinapay lang. Pero kung wala, tuloy pa rin, pasok pa rin, laban pa rin. Kaya kung minsan hindi sila sumasabay kumain, hindi yun dahil ayaw nila sa inyo. Nahihiya lang talaga sila. Kaya sana huwag niyong husgahan yung walang baon. Hindi ibig sabihin nun na pinapabayaan siya ng pamilya niya or walang suporta na nanggaling sa magulang niya. Minsan talaga may mga pamilya na kahit ginagawa na nila yung best nila, kulang pa rin dahil sa sobrang hirap ng buhay. Pero kung ikaw yung estudyante na ganito, huwag niyong isipin na mahina kayo ha. Hindi nakakahiya ang magtiis ngayon, lalong-lalo na kung ginagawa mo to para balang araw may magbago sa buhay ninyo. Pasalamat nga tayo, bakit? Sila nag-aaral pa rin kahit gutom, walang laman ng sikmura.